Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At etong sender na naman natin ay isang lalaki. Aba, puro lalaki yung ating mga sender. Ayan. Bakit ganun, ma'am? Dati kinakain ko ang tilapia niya kasi minsan gigil ako. Anong dapat gawin ko? Dahan lang. Ayan. So ang ating sender, kinakain naman daw ang tilapia ng kanyang asawa. Pero syempre dahil sa panggigigil, ayan, ay ano ba dapat ang kanyang gawin? So, syempre, ang ibig sabihin niya siguro, dati nagpapakain yung asawa niya ng tilapia. Pero siguro dahil hindi na, dahil minsan, sa sobrang gigil niya, ayun, hindi na nagpapakain yung kanyang asawa ng kanyang tilapia. So, ano bang ibig sabihin or anong gagawin? So, syempre, sa mga kalalakihan, lagi ko pong sinasabi sa inyo, kapag kayo po ay kumain ng inyong tilapia ng inyong asawa, lagi niyong tatandaan, huwag na huwag kayong manggigigil. Kasi alam niyo ba kung bakit mga kasawi? The more kasi na nanggigigil ang isang lalaki sa tilapia ng isang babae, minsan hindi niyo na po nakokontrol ang inyong sarili. Kaya feeling mo ay nasasarapan pa ang isang babae sa iyong pagkain. Pero ang ending is hindi na kasi nakakasakit ka na. Mas lalo silang naiirita mga kasawi kapag ka ang isang lalaki ay gigil na gigil sa pagkain ng tilapia ng kanilang mga asawa. Kaya lagi niyong tatandaan mga boys, kung gusto niyong masarapan ang mga kababaihan or ang inyong asawa or jowa, kailangan kapag ka kumain kayo ng tilapia nila, dahan-dahan lang. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi kapag ka-smooth ang pagkain ninyo sa kanilang tilapia ay mas mapipil ng isang babae ang pagkain ninyo sa kanya. Dahil syempre naman, sino ba naman ang babae na hindi gaganahan kung unti-unti lang nadidilaan ang kanilang mga alagang bebengka? Syempre, ang babae, ay nako, sabi ko sa inyo, mahuhuli nyo ang one hundred percent na sobrang L ng babae kapag ka smooth na smooth kayo kumain ng kanilang mga tilapia. Kaya sa mga kalalakihan na, iwas gigil tayo para hindi nyo makain ng sobrang kagat. At ang gigil nyo, baka nakakagat nyo na ang labi ng kanilang mga bebengka at nasisipsip nyo na ng sobra-sobra ng labi nila. Kaya ang ending, ayaw na nila magpakain dahil sa sobrang gigil nyo sa kanilang mga tilapia. Kaya mga boys, ha, tatandaan ninyo, smooth lang ang pagkain ng tilapia para mahuli mo ang kahinaan ni Missus Dahil kapag ikaw once na ito ay nahuli nyo, alam nyo ba, aba, bawat inyong Pagputukan dalawa ay lagi niyang ipapakain sa iyo ang kanyang tilapia dahil ito talaga ang number one na kahinaan ng mga kababaihan na kainin nyo ang kanilang tilapia, mga kasawi. Yan lamang po sa ating sender. Naway nabigyan ko po kayo ng linaw tungkol dito at ito yung gawin ninyo sa inyong mga asawa. Dahan-dahan lang, ha? Yan lang po, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Maraming hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.